Bistado ang pangingikil umano ng tatlong pulis-Caloocan sa mga dalaw ng mga preso sa isang police station. Ayon sa ilang nagreklamo, umaabot ng isang libo't limandaang piso ang singil sa kanila para madalaw ang kanilang mga kaanak. Ating saksihan.
Mismong police station ng Caloocan ang sinalakay ng Special Action Force at Integrity Monitoring Enforcement Group o I M E G. Inaresto nila ang tatlo nilang kabaro, isang police major at dalawa pang police. Reklamo kasi ng mga kaanak ng mga nakakulong sa naturang presinto, pinagbabayad umano sila ng mga pulis para lang makadalaw.
Every time daw po na sila ay bumibisita sa kanilang mga relatives na nasa preso po, na nasa kustodiya ng Caloocan Police Station, ay hinihingan daw po sila ng uh, fee per prisoner po.
two hundred pesos daw ang singil base sa nakuhang impormasyon ng I M E G. Dagdag one hundred pesos naman daw kung may dalang pagkain ang dalaw. Kung gagamit ng kubo malapit sa police station, five hundred fifty pesos naman ang singil. May dagdag singil din daw kapag sumobra sila sa oras ng dalaw.
All in all, usually, sabi ng ating complainant, ay nakakapagbigay sila ng one five per visit.
Na ginagawa talaga nila ito sa lahat ng preso.
Y- yes po, sa lahat po ng preso. Parang kapag bibisita ka doon, automatic na po ay yun ang hinihingi sa iyo.
Sangkot din daw sa naturang gawain ang dalawang inmate sa police station. Sa kanila raw pinapadaan ang mga bayad. Nakakulong na ngayon sa I M E G ang mga nasabing pulis na sinampahan na ng mga karampatang reklamo, kabilang narito ang robbery extortion at prohibited transaction. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng mga umunoy sangkot sa pangingikil. Nagpanggap naman daw na pulis ang tatlong lalaking naaresto sa Binondo, Manila. Ayon sa pulisya, pinacheck sa mga tauhan ng Binondo Police ang sumbong sa kanila na may kahina-hinalang sasakyan daw na paikot-ikot sa lugar. Mga nakasuot pang pulis din ang nadatnan nila, pero nagduda raw ang mga pulis dahil iba-iba na ang sinasabi nila. Nang halughugin, nakumpiska sa kanila ang iba't ibang baril, isang granada at mga bala. Batay sa investigasyon, nagbihis pulis ang mga ito para di masita sa kanilang tunay na pakay.
May uh, bibirahin sila na jewelry shop at saka yung may-ari is uh, parang kukunin nila. Uh, actually, kompleto na yung casing nila at nakuna na nila ng mga picture at uh, lahat-lahat may mga drawing-drawing pa nila kung paano nila sasagawa yung ano, yung uh, posibleng gawin sana nila yung sa Binondo.
Isa sa mga naaresto na na-dismiss noong twenty twenty-two, nasa likod rin umano ng iba't ibang krimen ang grupo.
Yung isang dismissed na police dyan is meron ng warrant for murder case. For murder case nangyari sa Bulacan. They are involved dun sa uh, murder cases, gun for uh, dun sa uh, kidnapping, gun for hire robbery. Okay? Uh, sa illegal drugs.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang mga suspect, pero
No comment, sir.
maharap sila sa patong-patong na reklamo. Para sa G M A Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.